So, isisingit lang po natin mga palangga ng kaunti. Pumanaw na yung mga hindi pa po nakakaalam na mga Aldubnation, pumanaw na si Sir Mike Enriquez, yung uh, newscaster ng, veteranong newscaster ng G M A seven. Sa edad na seventy-one, seventy-two. So, kung, siyempre no, naalaala natin siya, uh, two thousand sixteen sa K S Wedding mga palangga, nandoon siya, di ba? Nandoon siya sa simbahan, napakasaya niya. Sa, isa ata siyang ninong or nag-i-sponsor siya doon sa K S Wedding na yun, kung anong ano niya doon, di ba mga palangga, nandoon po siya. So, condolence sa buong family. Ayan, ito na nga mga palangga, pag-usapan natin si Menggay. Ayan, tingnan nyo yung pic ko, yung picture natin sa ano na to, sa hmm, sa videong ito. Bago na po yung haircut ni Menggay, new look. Ito na lang yung buhok niya, nagpaputol siya, nagpapaiksi ng buhok. Ayan, tapos, anong sinasabi ng mudra ni Kangkang na buntis? Ayan po yung suot niya, naka-crop top, kita yung tiyan. Mayroon ba? Mayroon ba siyang tiyan? Wala naman. Bonbon ba siya? Kalukuhan ng mudra ko, anong pinapalabas. Pero alam nyo yung video na yun, gawa-gawa lang din yun. Hindi talaga totoo na in-interview si Mudra, siya ang mismo ang nagsalita. Hindi po. Kagagawan lang yun. Tapos may mag-comments pa, ayan, magkakaanak na ano, buntis ba yan? Nako, ito nga, may nabasa pa nga ako na, oo nga, nakita ko ngayon yung bagong pic ni Alden, parang tumataba siya eh. Tumataba siya, baka bumalik <laughs> yung katawan niya noon. Aba, ewan ko, basta yung napanood ko din, nasilip ko din yung mga ano niya, mga pictures niya, parang tumataba siya. Pero mayroon nga akong nababasa na yung, di ba, ano, isa, more, more than one month ata na hindi pumasok si Menggay, na nabasa ko na luto lang ng luto ng luto. Siguro, grabe ang kain na naman ulit ni Tisoy <laughs> ng masasarap na pagkain, kaya siya ay lumulubo na naman, lumalaki. Pero parang kaunti lang din naman. Siguro, kulang lang din siguro ng workout dahil, di ba, ah, marami siyang ginagawa. At saka parang ipapalabas din ata mga palangga yung kanila ni Julia kasi binalita na eh, pinakita na yung trailer na ano, yung kanilang pelikula ni Julia. Siguro, Before ata mag-December, dahil December yung kay Sharon, tapos siguro siya sa kanila papalabas din nitong, ewan, hindi natin alam, September or October papalabas. Kasi pinakita na eh. Bakit kaya minamadali? Siguro matatapos na yung kontrata ni Alden. Di natin alam mga palangga. Kaya, hmm, hindi naman po ako sa inyo pumipigil. Gusto nyong panoorin na sa atin po mga palangga. Kaya thank you so much! Nako! Nag-new look po si Menggay. Kaya yung mga sarswelistas kung ano mga pinagsasabi na bonbon, nako, wag na nating paniwalaan. Di ba mga palangga? Dito po tayo sa katotohanan. Thank you so much! Fight, fight lang tayo.